Yon, magandang araw po. Isa na naman pong vlog ang ating gagawin ngayong araw. Andito tayo ngayon sa Marikina River Basin Protected Landscape po, yung arko niya. Dito natin sisimulan ang ating biyahe. Actually, wala pa ho tayo wala pa akong idea kung ano yung pupuntahan dito na lugar. Pero may nakita naman akong post dito sa Google Map. Di ko alam kung anong ano nito eh. Basta mas masarap yung ganun, yung walang plano. Biglaan lang din kasi itong gala na to. Ayun lang, bago po sana tayo magsimula ng ating biyahe, please pasubscribe po ng aking YouTube channel. Pati na rin po ang aking Facebook page po. Ang kasama ko nga pala ang aking kapatid na si Titoy. Very good kong kapatid. Yun lang. Tara, time check! 10:57 na po. Biglaan din kasi itong gala natin today. Kaya tanghali na. <laughs> Ang ETA natin ay 33 minutes na lang daw, 14 kilometers. As per Google Map. Ay, baka walang daan dito. Alam ko walang daan dito eh. Shit. Mali ito, mali. Alam ko walang daan dito eh. Subukan natin. Kasi nung last time dumaan kami o nagpunta ako dito, parang may subdivision dyan, inaharang ako eh. Yun lang sana, di ganun kalamig doon. Puta, pag malamig, yari, ang hirap maligo nito. Ito lang ano kayo sa lugar na to, ang lalamig ng mga ilog dito or pools.
Lalo na ron sa parting ano, parting Infanta yun. Nangangagat yung mga tubig. Grabe. Dito sana hindi ganun kalamig sana. Wow! Damn! Ganda. Welcome sa libingan ng mga paldo. Sementeryo pala yun, Loyola. Yan ang sinasabi ko, yan, no? Oh, kita nyo, nade-develop na yung lugar dito. Ayan, no? Ano yung paanan ng bundok, oh. Hmm? Bahay na, oh. Taas, oh. Sarap talaga manirahan sa mga ganito. Mapuno, tahimik, ang lamig. Napakapayapa. Kaya di mo masisisi talaga pag yung mga ano, yung mga matatanda na lumaki sa probinsya o doon pinanganak. Tapos nyari dito tumira sa Maynila kasi nga para magtrabaho. Uy, ilog. Ay, putang ina. <laughs> Direk, ang ano niya, ang tingala. Ah, yung ilog. Ayun ang problema pag may mga community na eh. Ang ano na, dumi na ng ilog eh, pag mga ano na ng komunidad. Sigurado ako dati hindi ganyan yan. Nung hindi pa ganun ka ano rito. Karami ang tao rito. Malinis yan. 100% yan. So yun, balik tayo. Yun, yung, pag yung mga tao talaga pag lumaki sa probinsya, tapos doon pinanganak, lumaki, nagkaisip. Pag tas lumuwas ng Maynila para magtrabaho, pag umidad na ng mga senior, talagang ang hinahanap talaga nila probinsya. Kasi nga yung ganitong ambience, tahimik, yun yung hinahanap-hanap nila. Na masarap naman din talaga yung ganong ano. Kasi nga tahimik.
Malayo talaga yung, okay. Malayo talaga yung pamumuhay sa Maynila pag naano ka ng ano. Pwede dun. Malayo. Maynila kasi lalo na pag sa squatter ka natira, wala, magulo. Pag minalas-malas ka na yung squatter na, kasi hindi naman lahat may squatter din na medyo maayos-ayos, hindi ganun kagulo. Pero yung napunta mo talaga na magulo, ay sus. Pero dahil nga ay, away-away, ingay, chismisan, yung mga buhay squatter. Wala ka naman magawa. Siyempre, yun lang ang kaya, yun lang ang kaya mo. Yun lang ang kaya mo tirhan. O doon ka makakatira ng libre pag may kamag-anak ka nakatira doon. Kung wala man, kasi yun lang ang murang paupahan eh. Nasa squatter area eh. Diba? Kaya no choice kundi ang magtiis. Time check! 11:18. Eta, 11 minutes na lang daw and 4, 5, 11 minutes na lang ang biyahe. Tapos ang kilometrahe ay 4.5 kilometers. Yun, lapit na. Bulubundukin. Wow, putang ina, nakakatakot yung mga ganyan truck eh, oh. Tapos ang tirik eh, oh. Natakot si Ford eh, ayaw sundan eh. <laughs> Baka umatras eh, no? <laughs> Ayaw sundan eh. Ganyan kasi talagang technique dyan, matalino si kuya. Veterans. Mga veteranong driver. Ayun, sa mga nanonood pala, ayan, oh, lalo sa mga nag-aaral magmaneho at mga bagong driver pa lang. Yung pag ganyan mga tingala, lalo na mga truck, naku, nasa inyo. Ayan, saka pala siya umano, di ba? Ayun, oh, tignan nyo, tirik, oh. Oh, di ba? Dahil yan, nabibitin yan minsan. Ito nga, ayun, oh. <laughs> Nasa pala lang kalagitnaan, oh. Huh. Huwag kayong tututok. Hayaan nyo siyang paunahin nyo. Dahil pag nabitin yan, tangina, aatrasan ka niyan. Oh, kargang bakal pa naman, eh, tutusok sa'yo yan, oh, pag <laughs> kasi pag banggaan niya, sigurado malalaglag yung mga sampa, ano yan, yung mga bakal na, ayun, mga nakasak, ang kakapal pa naman, oh. Puta, tatama sa'yo yan, oh. Yan, huwag kang tututok, di balin dito tayo, dito ka sa gilid. Yan, oh. Kaya pag di mo kaya overtakean, ay, huwag ka tututok, pero kung kaya mo, yan, sa gilid ka lang. Overtakean mo, pero huwag kang tututok, titiwala.
Pag nabitin yan, minsan pa naman yung mga driver niyan, mga pahingante lang. Siyempre, gusto rin matuto. Siyempre, pag hindi mo binigyan din ng kumpiyansa yung tinuturuan mo magmaneho, hindi matututo yan eh. Pag lagi kang nag-iisip na baka maano, baka maano, eh wala. Kaya ayun talaga yun. Bibigyan ng chance yan. Pahawakin yan. Kasi yun talaga yung paraan para mahasa siya eh. Pag di mo binigyan ng chance yan, wala, di mahasa yan at matututo. Yung confidence niya bababa lalo. Pag inisip mo. Ito, yan ang ano, yan. Yan, Manila Water, Calawis Booster Station. Ito ang Calawis Booster Station. Ang pangunahing adhikain ng proyekto na ito ay upang matugunan ang lumalaking bilang sa pangangailangan ng tubig ng Antipolo City at karatig bayan nito. Tinataya na nasa 900,000 na residente ng Antipolo City ang makikinabang sa proyekto na ito. Napag-aari at proyekto naman ng water distributor na kumpanyang Manila Water. Warag-warag talaga motor mo rito eh. Naku, wala to sa ano. Nakaraan ko talaga. Sa Balagbag, puta grabe. Ang lalaki ng bato. Ito na, Tew. Tang ina. Nakayanin na ano, ni Maxi. Kaya mo? Tulak mo ah. Tang ina taas. Baba, Tew. Putang ina. Putang ina taas. Grabe. Tang ina, pinababa ko na siya dito. Grabe taas. Ay po. Ay, opo. <laughs> Extreme. Puta. Palag-palag.
Malayo pa daw eh.
Lapit na, pwede man dalhin daw yun eh.
Asan nga? Asan ba?
Diyan lang daw oh. Pagbaba. Pwede man pala dalhin yung motor eh.
Diretso?
Doon. Sige.
Ilagay mo yung ano dito. Ayan, balik mo rito yan. Pwede ko mahirapan. Ito hawakan mo.
Tano, parang naliguan ko lang ata yan eh. Pupuntahan natin eh.
Ay, nako. Masaya. Ay, ko. <laughs> Putang ina yan. Diretso pa raw? Aray ko. Buti kaya ni Maxi. Ah! Maxi lang sa kalam. Maxi lang sa kalam. Grabe. Tay. Magandang hapon po. Magtatanong lang po. Saan po yung daan papuntang ISBULFALLS?
Diyan na.
Diretso lang po?
Di, yun o.
Ah, pasok po dyan?
Ka dyan sa gate ko.
Ah, sa gate na po yan? Ah, sa inyo po yan, tay?
Ha?
Property nyo po?
Aha.
Ah, makikiligo lang tayo ah.
Oo, sige, walang problema.
Ah, bali, aangat lang po yung kawayan.
Oo, eh, ano mo lang para makapasok ka.
Ah, okay. Ano po pangalan nyo, tay?
Carlos, Carlos, Carlos.
Ayun, kay Sir Carlos po. Bali, lupa niya pala. Yung private pala, ano?
Ha?
Private po.
Eh, private na rin labas <laughs> kasi ako nakaposisyon.
Okay po, okay po.
Pero malaya tayo maligo dyan, nak. Ang ilog ay sa atin lahat yan eh.
Opo, opo. Opo, salamat tay. Salamat kung ganun.
Oo.
Di bali, alagaan naman tayo. Di man magkakalat.
Oo, ang problema lang natin dyan, nak, yung iba masyadong barahura.
Sa laula eh, no? Libre na nga eh.
Dapat, ano, yung mga basura, ipunin.
Ano, dalhin dapat.
Ay, kahit hindi dalhin, ipunin lang dito sa taas, okay na. Kasi, kumbaga sa ano, mga plastic na kinabangan.
Kaya lang, ang problema, kalat.
Kalat eh. Kung sana wala nagme-maintain, libre na nga eh. Dapat,
Oh, wala pa eh. Pag may magme-maintain, kako nga, bala ko nga, maglagay ako ng ano, bahala na sila magbigay sa...
Yun talaga, dapat talaga tayo ganun.
Oo, kasi kalinisan eh.
Kasi hindi mo talaga maano iba, sa laula eh.
Ay, sinabi mo pa nak. Kaya dapat, ano eh, dapat ingatan nila kasi sa atin naman lahat yan.
Buti ganun po yung ano nyo, yung mindset nyo tay.
Ay, kasi yung iba, sa totoo lang nak, doon sa ibang pwesto, dati pinapabayad sila. Eh kako hindi pwede yan kasi kumbaga sa ano, kung magpabayad ka sa tao, responsibilidad mo. Anong mangyari?
Ayun ang problema dyan, oo.
Diba? Oo. Ang kwan dyan eh, kargo mo kasi, ano mo yan eh, parang negosyo mo.
May, kumbaga sa ano, kargo mo. Oo.
Negosyo mo yun eh. Eh, kung ano mangyari.
Buti tay, ganun kayo tay, ano. Wala, sa laula rin talaga yung iba eh.
Saan ka pa galing?
Sa Maynila pa po.
Saan sa Manila?
Sa San Juan, no.
Ah, aba dahil mga taga Bulacan nakarating dito na.
Oo, maganda kasi tay eh.
Oo, ang ilog dito.
Marumi, marumi kaya kasi umulan eh. Hindi kaya maitim yung tubig. Umulan kasi eh.
Alam mo, ito sa Manadlam, medyo dumumi lang ito nung ginawa kalsada kasi papasok sa ano.
Ah, yung alikabok. Oh, siyempre hukay, oh.
Ngayon, hindi na. Gawa na pag umulan, malinis na yung ano. Dito, ilog na to.
Yun nga po eh, linaw eh. Ang ganda eh.
Halimbawa, umulan ng malakas. O, mga 2 oras, umulan, malakas. Babaha siya.
Ah.
Mga 2 oras, na tubig.
Malinaw na uli. Ah, kasi umano eh. Kumbaga sa ano, oh, galing sa taas, kumbaga sa nakalaykay eh.
Ay, kasi ganitong ilog. Pag ano, at saka pag ano ng tubig. Mabilis maano, luminaw.
Luminaw. Okay. Sige tayo, maraming salamat po, Tatay Carlo.
Okay. Baba mo lang, tapos eh, balik mo lang kasi may pumapasok ng mga ano, ibang mga hayop.
Apo. Apo, sige po, sige po. Ano yung ano, yung kawayan, nabababa lang yun. Papasok daw dun sabi ni tatay.
Tubig.
Sige tay, salamat tay, salamat.
May paparking dyan?
Papasok daw eh. Papasok, sige balik mo yan. Woohoo! <laughs> Ang lakas ni Maxi, napasok mo yung mga palayan. Ay, gubat. Tatay Carlo. Salamat, Tatay Carlo. Labang cobra rito, tay. Uy, puta, pan-trail. <laughs> Ano ko? <laughs> Yun ang pan-trail.
Ang ina, tumitrail. Oh, tang ina. MXI lang sa kalam. Saan? Wait lang. <laughs> Doon muna natin. Doon muna natin. Saan daan? Paano pataas to? Hindi mahirap pag walang tour guide eh. Puta. <laughs> Dunong-dunungan ka nito ngayon. Nakakatakot. Dahil kawayan dito. Eh, ano, walang ahas. Time check. 12. Ah, ito. Ito na. Sa wakas, dumating din kami dito. Ay ko. Magpe-prepare muna kami ng pagkain namin. Masusubukan ko na ngayon yung bagong bili ko na panluto. Kung hindi ba siya madikit lutuan at kung hindi ba siya nakakasunog ng niluto. Sunod ko naman inihanda ang aking kalan na panluto. Habang hinahanda ko na yung kalan, pinaghugas ko na ng bigas si Tiw-Tiw. Maganda itong nabili kong kalan kasi hindi siya bulky. Bagay na bagay siya sa mga nagmomoto camping. Habang sinisindihan ko na ang aking kalan, nagtataka ako bakit hindi ko makita yung apoy. Muli kong chinek yung stove at in-adjust yung power ng butane kasi baka mahina lang. Yung pala, nakabaliktad yung kalan ko. Bobo. <laughs> Ito ang malaking pagsubok na haharapin ng nag-uumpisang maging ka-campers. Yung hindi mo pa alam kung papaano gagamitin ng proper ang mga camping gear mo. Madaming adjustment ka na gagawin basta pa nagsisimula ka. Pero lahat yan matututunan mo sa paglipas ng panahon. Basta wag ka lang susuko.
Andyan din ang mga hilaw na luto na kanin. Sabi nga ng mga matatandang campers, tatlong uri daw ang sinaing sa camping: hilaw, tutong, at malata. Pag nalampasan mo na daw at matuto ka na magsaing ng tama, yun daw ang patunay na certified campers ka na. Welcome sa Isbol Falls. Malamig at napakalinaw ng tubig dito. Mula dito sa taas ay pwedeng tumalon dahil sa lalim ng ilog na to. Ito naman ang napaka-cute ng Isbol Falls. Maganda rin ang rock formation ng mga bato rito na malapalawan vibes. Payo lang pala sa mga maliligo dito, mainam na gumamit kayo ng aqua shoes dahil sa talas ng mga bato dito para iwas dulas at disgrasya. Punta tayo guys sa second spot. Ito, lakad na. Medyo masukal yung daan. Ano ko? Matapos ng mahirap at mahabang lakarin, ito ang bumungad sa amin. Welcome sa Mabilog Lagoon.
Whew. Ang solid ng solid ng second spot namin. Solong-solo pa namin. Maganda siya. Malinaw, malapad yung ano niya. Yung ilog. Tapos banayad lang, di ganun kalakas yung agos. Grabe, okay to. Solid. Libre pa, walang bayad. O, di ba? Solid talaga. Solong-solo namin. Sunod to sa mahal na araw. Puno to. Grado to. Sarap, grabe. So yun lang mga pads, paalala pala, pag nagawi kayo sa mga ganitong lugar na mga libre, wala nagme-maintain, please lang ho, yung mga basura nyo. Kung ano yung dinala nyo rito papasok sa loob, sana dalhin nyo rin palabas. Konti lang naman yan eh, huwag kayo mag-iiwan ng basura rito kasi pag ganitong mga libre, open, wala nagme-maintain ito. Wala naglilinis. Kaya pakiusap lang, dalhin nyo na lang yung mga basura nyo. Yan, oh, gaya niyan, oh, iniwan, oh. Oh, di ba? Ganito. Kung ano yung ano nyo, dalhin nyo na lang palabas. Kasi wala nagme-maintain dito. Pangalagaan natin itong kalikasan natin para manahin pa ng mga susunod na henerasyon. So ayun, solid, solid po yung ano natin, yung gala natin today. Kung nagustuhan nyo yung video ko, please subscribe naman po yung aking YouTube channel, pati ang aking Facebook page. Kung nagustuhan nyo po yung video ko. So yun lamang po, dito na natin tatapusin ang ating video. Maraming salamat po mga pads. Peace!